Ang ating bawang.
Yan.
Kunti paggisa, sunod mo na yung sibuyas. Ano mo muna sila, ang dalawa. Igisa mo muna. Igisa mo ng, igisa mo ng maayos.
Yan, igis.
Kasi hindi naka ano eh. Hindi pa naluto sila.
Ayan o.
Mamayang konti yung nakakamatis.
Yan. Yan, hiwa oh, hiwa oh. Yan, sarap.
Kasi oh, ang laki.
Do, naku, buksan nyo na agad to oh, yung sardinas.
Bukas na yan. I-ano ko lang yung kamatis. Sarap ng kamatis guys oh.
Yan, ganyan. Oh, ganyan oh, ganyan oh.
Sarap oh. Kaso lang hindi sila kumakain. Pero ako kasi, nako, kahit sa itlog, sausawan ko lang ito.
Uy.
Kamatis at saka suka.
Uy, ako din.
Pinapapako na. Ayan, si Ayin din, kumakain din niya ng kamatis at saka pipino.
Hi. Kamatis.
Pag ako kumain, kumakain yan si Ayin ng pipino. Kasi may suka.
Pero may,
O ngayon guys, ilagay na natin yung kamatis kasi nagisa na siya. Dami ng kamatis. Ang laki kasi.
yan, ang tinayo na yung ulo niya, bilog na bilog.
Talagang maganda.
Ito.
Kumain kayo guys ng kamatis kasi pangpakinis ng kutis.
Yan. Oh, makitas na nga. Oh, makinis na.
Uh, kinis na ba?
Oo, kinis na mo.
Uh, uh, di ba?
Ayan, oh.
Talaga naman ang kamatis ay nagpapakinis ng kutis. Bumili na kayo ngayon ng kamatis at mura na ngayon ang kamatis. Hindi na siya ganun ka kamahal.
Yan, ingay na.
O, lalagay na natin ang sardinas.
Yung sardina.
Ayan. Ginisa na natin yung sardinas.
Sarap! Bango!
Sarap na daw. Mabango na.
Pero hindi pa tinitikman.
Ngayon, lalagyan pa natin ng tubig.
Wow, tubig.
Kasi, ah,
Yan. Diyan nyo na ilagay. Or gusto nyo.
yan, ah. Dagdag sa kanyang sabaw. Ayan. Ayan pa natin kasi kailangan natin ng maraming sabaw kasi mamaya matutuyo yan siya sa ano, sotanghon.
Yan, si Mamo.
Yan.
Dapat ano ah.
Pakuluin muna natin yan guys.
Uh, pakuluin.
Pakuluin muna natin yan. Kasi lalagyan natin mamaya ng
Na.
panin, lalagyan natin ng ano,
Pat. Yan.
natin ng asin.
Ayan, ano yan? Asin, pangpasarap.
Lalagyan muna natin ng asin.
Dalawang scoop.
Yan.
Isa't lang kalahati. Adjust nyo lang ang lasa. Tapos lagyan natin ng kunting asukal para yung ano ng hindi, yung ano ng sardinas ma matanggal yung lansa.
Asukal. Tamis. Oh, look at that.
Kasi malansa yung ano yung sardinas.
Oo, lansa. Oo. Mamaya, ilalagyan natin tatakpan.
Ah, tatakpan na muna natin. Pakukuluin muna natin yan. Po.
Yan. O, mahina. Mahina.
Ah. Okay na.
Yan, oh.
Kukuluin natin.
Uh, yan, oh.
Mamaya na ulit.
Pakulo eh. Mamaya natin ilagay.